Di naman na nun nagsalita pa si Kael. Pero di naman yun dahil sa takot siya sa sinabi ng kanyang ama na mga Del Fierro nga ang mga nakalaban niya. Kundi tinikom lang niya ang kanyang bibig dahil sa pagrespeto na lang niya sa kanyang ama. Kael, dito ka sa likod ko, pamangkin. Salita naman noon ni Silvino. Sumunod naman si Kael ng walang imik. Kasabay ng pagharap ni Amador sa mga Del Fierro. Ah, kumpadre, pagpasensyahan mo na ang nangyari. Alam mo naman ang mga bagito, mapupusok ang mga dugo at matatapang. <laughs> Away bata lang, kumbaga. Kausap ni Amador sa lalaki. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon. Sapakin ang subscribe button. Salamat. Oo naman, kumpadre. Walang problema. Kanyan talaga ang mga lalaki sa pamilya natin. Matatapang. <laughs> Antonio, at kayong tatlo, humingi na lang kayo ng tawad sa anak ni Senyor Amador. Ah, ah? Pero ama? Antonio, ikaw ang panganay. Huwag matigas ang ulo. Salitang pakontra ng lalaki agad sa pagrarason pa lang sana ng panganay nito. Sabay tingin niya ng galit sa tinawag niyang Antonio. At doon naman ay parang nabahag ang buntot nung nagngangalang Antonio. Ah, pasensya na ho, Senyor. Senyor Amador. Wika nung tinawag nilang Antonio. Tsaka sa'yo, tol. Wika nun. Pero hindi naman ramdam ni Kael ang sinseridad ng paghingi nun ng tawad. Kasi kita naman yun sa pagmumukha nung Antonio. Kaya di nalang sumagot noon si Kael habang nasa likod pa siya noon ng tiyo niya. Pero... Ah, walang anuman. Kael, magsalita ka. Humingi ka rin ng tawad. Pe- pero... Sige na, Kael, para makalis na tayo. Dugtong pa ni Silvino nang marinig nito nga magrereklamo pa si Kael. Ah, oo. Pasensya na rin kayo. Yon. Paano, kumpadre? Ayos na tayo dito. Ako na rin lang ang bahala sa nagawang danyos dito sa kainan. Kaya siguro kailangan na rin nating maghiwa-hiwalay sa ngayon. Eh, alam mo naman tayo, laging abala sa mga negosyo.
Ah, uh, oo, kumpadre. Kung ganon, mauna na rin kami. Sige, kumpadre. Hanggang sa susunod na lang natin na pagkikita. Sige, kumpadre. Kayo, kayo, tara na. Salita nun sa mga anak niya, sabay alis na nga ng mga ito. Habang tahimik nilang dinaanan si Kael kasama ang kutsero. Natahimik noon ang loob ng kainan sa pag-alis ng mga Del Fierro, ayon nga kay Amador. Nang maya-maya pa ay nakaalis na rin ang mga yun. Kael, anak, halika nga dito. Tugon ni Kael sabay lapit niya sa ama niya na nakayuko. Kasi alam niyang masisermo na na naman siya. Pero, ah, etong panyo. Punasan mo ang bibig mo. Kinuha naman ni Kael ang inabot ng kanyang ama. Sabay, ano? Mabigat bang suntok ng mayon? Ha? Eh, hindi naman masyado, ama. Ganun ba? <laughs> Partida! Tatlo isa yun ah! <laughs> Akala siguro ng mga Del Fierro na yon, magugulat nila ang anak ko. Kuya, hindi ba? <laughs> Oo nga. <laughs> Ni parang wala kang ang tama, Kael. <laughs> Yang bibig mo lang. Kasi dati nang may sugat yan eh. Nagulat na lang noon si Kael sa reaksyon ng kanyang ama at tiyo. Akala niya kasi mapapagalitan na naman siya. Yun na nga kuya eh. Ipaparada ko pa naman to sa mga salandig. Pero di bale, ang mahalaga, may matututunan ka na naman sa nangyaring ito. Halika na anak. Wika pa ni Amador, sabay akbay niya kay Kael at isinabay sa paglalakad nito. At komento niya ng, Kamlon, ayos ka rin lang ba? Uh, opo, senyor. Buksan mo na yung karwahe. Magbibihis ang Senyor Kael mo. Wala na. Sira na tong damit niya. Buti na lang, naisipan ng ina mo kagabi na dalawa ang ibigay niya sa akin na damit mo para may mapagpilian ka. Magtrahe de mistiso ka na lang anak. Ha? Ah, uh, sige o, ama. Usapan pa nila sa kanilang paglalakad na para noong magbarkada ang mag-ama dahil nga sa akbay lang ni Amador si Kael paglabas ng kainan. Pero nang papalabas na sila ng kainan ay Ah, sandali pala. Nakalimutan ko. Ah, mauna ka na, Kael, para makapagbihis ka na. At aayusin ko lang yung nagawang danyos dito sa kainan. Kuya, ako na bahala dito. Antayin niyo na lang ako sa karwahe. Ah, sige. Nasa iyo naman ang salapi. <laughs> Tugon naman ni Silvino, sabay sumabay na ito kay Kael sa pagpunta sa karwahe. At doon nga ay kinausap ni Amador ang may-ari ng kainan at binayaran na lang ng salapi ang nagawang danyos sa pakikipagsuntukan nga ng anak nito sa loob ng kainan na ito. Nang mga ilang sandali pa, dumating na rin si Amador sa karwahe. Oh, huwag ka nang makikipag-away ha. Wala ka nang pagbibihisan. <laughs> Wika pa ni Amador kay Kael ng pabiro sa pag-akyat nito ng karwahe. Abante, Kamlon! Pag-alis nila sa paradahan ng kainan. Nang habang nasa biyahe na sila ulit sa loob ng karwahe, ay kinausap na ni Amador si Kael ng seryoso. Ah, Kael, may sinseridad ba ang paghingi ng dispensa sa'yo ng mga yon? Ah, sa tingin ko ama, hindi. Kita mo naman yun sa mga pagmumukha nila. <laughs> Oo, tama ka anak. Panggap lang yung mga yon. At yun yung isa dapat mong matutunan sa realidad ng buhay. Lalo na't nasa mataas tayo na antas na bahagi ng lipunan. Tandaan mo lahat ng sasabihin ko sa iyo, anak. Pagdating ng araw, pag hinawakan mo na ang asyenda, lahat, halos lahat ng tao sa paligid mo ay magiging mapagbalat kayo dahil sa mga interes nila. Marami ang magpapanggap na kaibigan sa'yo. Pero ang mapagkakatiwalaan mo lang ay walang iba kundi ang sarili mo. At kami na pamilya mo, kasama ang apat na tiyo mo. Yun lang, wala nang iba. Ngayon ay kung mapapangasawa mo nga si Isla sa Landig, ikaw na ang bahala doon sapagkat ikaw ang lalaki. At ikaw dapat ang may manipula ng lahat.
Eh, ama, ganun pala eh. Bakit humingi pa kasi tayo ng tawad sa mga yon? Eh nagpapanggap lang pala sila. Sila yung nauna eh. Binangga nila ako sa loob ng kainan. Wala naman akong ginagawang masama. Parang kinursunada lang nga ako ng mga Del Fierro na yon. Dahil siguro sa tingin nila, marami rin silang salapi. Hmm. Di na importante kung sino ang nauna sa inyo, anak. Yung gulong nangyari na lang ang dapat na tapusin doon. Kaya ko ginawa yon at inawat ka. Dahil alam ko namang nagpapanggap lang yung si Don Alejandro. At gusto niyang kumilos ng mga oras na yon. Kaya kailangan ko ding magpanggap. Alam kong galit na yon kanina. Pero nagpigil din lang siya. Dahil din siguro sa hiya niya sa akin at sa tiyo mo. Ibig sabihin, Kael, kailangan mong sumayaw sa anod ng realidad ng pakikitao. Pag nagbabalat kayo ang kaharap mo sa pag-uugali niya, ay magbalat kayo ka rin. Huwag mong ipaparada ang kahinaan mo, lalo na kung bara-bara lang ang mga kilos mo, sapagkat sasamantalahin ka ng mga tao. Alam mo kasi anak, hindi ko naman kinakahiya ang pagiging matapang mo. Gusto ko pa nga yun eh, bilang ama mo. Dahil alam kong barako ang anak ko at kaya niyang ipagtanggol ang kanyang sarili kung mawawala man ako sa mundong ito. Pero Mikael Dalagit, yang tapang anak ay ginagamitan niya ng utak at ginagamit sa tamang pagkakataon. At sa pagkakataon na to, mali yung pinanggamitan mo. Alam mo ba kung bakit? Ah, eh, bakit ama? Dahil sa nangyari, ay parang nag-iipon ka lang ng mga kalaban mo sa anim na pamilya. At sinabi ko na sa'yo na nag-uumpisa na ang hidwaan ng anim na pamilya. At oo, malakas tayo, Kael. Pero hindi naman ibig sabihin nun na pagsasabay-sabayin na natin ang mga kalaban. Matatalo tayo pag ganon. Alam mo kasi, kilalang kilala ko ang ugali ng ama ng mga nakabangga mo, mga Del Fierro. Hindi yon marunong magpatawad. Mapagtanim yun ng galit. Kahit na pinahingi niya ng dispensa ang mga anak niya, hindi mo yon mapagkakatiwalaan. Sana nga ay di niya maisipang gantihan ka. Dahil pag nangyari yon, ay talagang magkakaubusan kami ng angkan. Mga lahi kasi ng mampabarang mga hinayupak na yon.
Ha? Mambabarang? Oo, Kael. Kaya kita pinanatili sa likod ko kanina. Dahil kayang-kaya ng mga yon, lalo na ang ama nila, nabulungan ka ng orasyon o mga buhay na salita na maaaring pumatay sa'yo ng dahan-dahan. Ah, ga- ganun ho ba? Oo, anak. Kaya nga humarang na ako sa pagkausap ko sa'yo kanina. Nung binulungan kita na tumahimik ka at pumunta ako sa harapan mo. Hindi yun para pagalitan ka, kundi para protektahan ka lang. Hindi na noon nakasagot si Kael sapagkat doon lamang niya napagtanto na kahit hindi masyadong kumikilos ang kanyang ama at tiyo kanina, ay pulido at sigurado ang mga kilos ng mga yon para lang sa kanya. Matapos ang usapan na yon sa loob ng karwahe, ay dahil naman sa tagtag sa biyahe, ay inantok naman noon si Kael. Nakatulog sila noon ng tiyo niya. Dahil na rin siguro sa puyat. Paidlip-idlip lang naman noon si Senyor Amador dahil sa kinakausap niya rin nga ang kutsero. Pagkatapos nun ay pahinga ng tatlong minuto ng mga kabayo at biyahe na naman ulit. Hanggang sa malapit na nga ang gabi sa daan. Kael! Kael! Gumising ka na! Paggising sa kanya ni Silvino. Matagal na rin kasing nagising kanina ito sa biyahe. Ah, Tiyo? A- ama? Hmm. Pagmasdan mo, Kael. Sabi ng ama niya habang nakatanaw sa bintana. Nang tumanaw naman noon si Kael sa bintana ng karwahe, doon ay nakita niya ang mamula-mulang kulay ng paligid dahil sa papalubog na nga ang araw at nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Nakita noon ni Kael ang konting liwanag na lang ng araw na tumatama sa mga dahon ng tubo na malalaki na. Isang napakalawak, isa yung napakalawak na tubuhan at napakagandang pagmasdan dahil sa paglubog ng araw. Mas mataas kasi na bahagi ng lupa ang dinadaanan nila noon. Mas mababa ang lupain ng malawak na tubuhan. Hmm, napakalawak, hindi ba, Kael? Balang araw, ang lupain na yan ay maaaring maging sayo din pag napangasawa mo na si Isla sa Landig.
Ha? Ama? I- ibig sabihin? Oo. Malapit na tayo sa mansyon ng mga Salandig. At ang dinadaanan natin ngayon ay ang Asukarera Salandig. Tugon ni Senyor Amador. At sa pagdaan nga nila sa malawak na tubuhan na yon ay oras pa ang lumipas. Hey! Hey! Bugaw ni Kamlon sa mga kabayo at sa mga ilang sandali na lang, pagbukas ng malaking trangka na gawa sa metal sa isang mansyon at sa pagpasok ng karwahe ng mga dalagit. At pagtigil nito sa pagbukas ni Kamlo ng pintuan ng karwahe ay agad na sumalubong naman ang isang lalaki ring nakauniporme at sinabing, Senyor Amador, Senyor Selvino, maligayang pagdating dito sa mansyon ng mga Salandig. Bate ng isang tagapagsilbi na nakayuko pa sa gilid ng karwahe ng mga dalagit. Nahuli nun sa pagbaba sa karwahe si Kael. Ah, <laughs> magandang gabi din, tugon naman ni Silvino. Matagal-tagal na rin mula nung huling punta ko dito ah. <laughs> Dagdag pa nito kasabay ng pagbaba naman ni Kael sa karwahe. Oh, magandang gabi ho, Senyor Mikael. Wika ulit nung tagapagsilbi. Maligaya hong pagdating. Salamat, tugon lang ni Kael ng maiksi. Kael, ayusin mo ang sarili mo. Nandiyan na sila. Wika ni Amador habang nakasipat iyon sa harap ng mansyon ng mga Salandig. At dito ay nakita rin ni Kael na naglalakad na patungo sa kanila si Lucero at dalawa pang babae. At isa dito ay yung tinatawag nilang Isla. Muling nakita nga ni Kael si Isla na kahit di pa man niya noon nakikilala ng personal ay parang matagal niya nang gustong makitang muli ito. Dahil dito ay muling tumigil ang mundo ni Kael.
Nang masulyapan ang kagandahan ni Isla. Ni di na niya nga ibinaling pa sa dalawang kasama noon ni Isla ang kanyang paningin. Basta nakatuon lang yung mga mata niya kay Isla na halos di na kumurap. Dahil ang tingin noon ni Kael dito ay parang ng diwata sa kasuotan niya na baro at saya de cola kung tawagin nung araw. Mahabang saya iyon na may buntot na karaniwang gawa sa sutla, brokade o telang may burda na ginto at pilak. Madalas din itong may patong na enkahe o lace para sa dagdag na detalye. Meron din yung panyuelo na gawa sa makapal na hibla ng pinya na ginawang tela. Ito'y iniipit sa leeg at balikat bilang simbolo ng konserbatibong kagandahan. At meron din yung manipis lang na guwantes sa mga kamay nito na may nakasuot din na mga porselas na gawa sa perlas at may mga ilang brilyantes. Sa makatuwid, kahit halos balot na balot na ang katawan ni Isla bilang isang representasyon nga ng konserbatibong babae noon, sa nakalitaw naman nitong muka ay lubhang lumilitaw pa rin ang kagandahan nito kay Kael. Hanggang sa umabot na nga ang mga salandig sa kanilang panauhin. Maligayang pagdating, Senyor Amador, Senyor Selvino, at sa'yo, Senyor Mikael. Biglaan ata ang iyong desisyon, Senyor Amador. Buti na lang ay mas nauna ang mensahero mong nakarating dito kaninang tanghali at nakapaghanda pa kami. Ah, oo, Senyor Lucero. Alam mo naman ako, pag mahalagang bagay ay hindi na dapat ipinagpapaliban pa. Mga senyora, buenas noches sa inyo. Tugon ni Amador kay Lucero, sunod na bati na rin niya sa mga babae ng salandig. At pagyuko nito, sabay taas naman ng mga babae ng kanilang mga kamay na may guwantes na tela. At abot naman ni Amador dito ng magkasunod. At dampi lang ng mga labi nito sa mga guwantes na bilang tanda naman ng pagrespeto sa mga babae. Ganon din ang ginawa noon ni Silvino. Samantalang itong si Kael. Kael, ba't ka nakatulala dyan? Kumilos ka. Wika ng ama niya. Doon ay nagbigay respeto na rin lang si Kael sa mga yon. Ngunit pakunti-kunti lang ang salita niya. Buenas noches, mga senyor. Salita ng isang babae. Buenas noches, mga senyor. Pagbati naman ni Isla ng konting pagyuko kina Kael.
Matapos ang huling batian ng mga ito. O siya, pumasok na tayo sa mansyon at naghihintay na ang buong pamilya sa likod para sa isang salo-salo, mga senyor. Lumakad naman na noon ang tatlong dalagit kasama ang tatlo ring salandig at sinabihan na lang ni Amador ang kanilang kutsero na itabi na ang karwahe at padadalhan na lang siya ng pagkain doon. At nang sandali lang ay umabot na sila sa malaking pintuan ng mansyon sa likod. Dito ay nakita ni Kael ang napakalawak na parang nito. Tapos ay may mga nakaparada ng mesa at mga pagkain at mga sari-sari ng panauhin na mukhang nanggaling din sa mayayamang pamilya. Hindi akalain ni Kael kasi na ganun kaingrande pala ang pupuntahan nilang usapan. Dahil ang akala lang niya ay usapan lang yun ng pamilya. Pero para naman ng engrandeng kasal yung dinaluhan nila. Nang... Ha! Nandito na! Nandito na sila! Hayaan niyong ibigay ko ang entablado para kay Senyor Lucero upang ipakilala na ang pangunahin nating panauhin ng gabing ito. Naglakad naman nga si Lucero noon sa isang maliit na entablado. Magandang gabi, mga ginigiliw naming kaibigan at kapamilya ng mga salandig. Ikinagagalak kong sabihin na dumating na ang susunod na magiging miyembro ng ating pamilya. O kaibig... Nang napatigil nun si Lucero sa pagtatalumpati sapagkat may lumapit sa kanya na isang lalaki at bumulong ito sa kanya. Ipagpaumay ninyo at may kakausapin lang kami, sabi nito sa mga panauhin. Pero nang bababa pa lang si Lucero sa entablado, sa kinatatayuan naman ng tatlong dalagit. <laughs> Mukhang tototohanin nyo nga mga dalagit, wika ng isa pang dumating na panauhin na di inaasahan ng mga salandig. Ah, Erasmo, ikaw pala. Natatandaan nyo yung ngalang Erasmo sa part five? Ibig sabihin, isang lamak ang dumating na panauhin. Erasmo, hindi ka imbitado sa pagtitipong ito. Anong ginagawa mo dito? Wika naman ni Lucero agad sa pagdating nito.
Alright, yun mga kabagis ko. Eto na. Hmm, abangan ang part seven natin. Matindi yan. Ang pagkikita-kita ng tatlong pamilya. Lamak, Salandig at Dalagit. Yon, matindi yan mga kabagis. Basta abangan nyo yun. Pero bago yon, mag-shoutout tayo mga kabagis ko. Siyempre, shoutout kay Geraldine Vera from Ardea, Kuwait. Shoutout din po kay Manny Dalisay from Barangay Mayha, Odiongan, Romblon. Shoutout po kay Rovelyn de la Cruz. Shoutout po kay Joshua Ariel Pons from Alcovar, Saudi Arabia. Shoutout din po kay Al Winston Repolo. Shoutout din kay Andrew Claridad from Abayog, Leyte. Abuyog. Abuyog, Leyte pala. Shoutout din po kay Bukid is Life from Panabo, Davao del Norte. Shoutout din po kay Johnny Alvear from Kingdom of Saudi Arabia. Yun muna mga kabagis ko. Salamat sa suportang tunay.